Ang suspect po ay kinakasama ninyo. Ang ama ba ni Analea ay buhay pa?
Opo.
Buhay pa. Kasal ba kayo sa ama niya?
Hindi po.
Hindi. Okay, matagal na kayong hiwalay din. So itong kinakasama niyo ay nagngangalang Jimboy Obiena. Okay? Matagal niyo na bang kinakasama ito?
16 years po.
16 years. Sa makatuwid, 3 years old pa lang si Ana ay kasama na. Ano po ba ang nangyari?
Ang alam ko po kasi nagtalo po sila, nag-away po silang dalawa ng sagutan po.
Mm-hmm.
Na, tapos pinatitigil ko po sila kaya yung dalawang bata lumabas sa...
Bata, ibig mong sabihin si Ana at saka yung boyfriend niya na si Jake.
Opo.
Okay? Ano po ang pinagtatalunan?
Lumabas.
Narinig niyo po ba?
Ano po kasi po, lasing na po yung anak ko, pinatitigil po namin na mag-ano, kasi lasing na nga.
Okay. Mm-mm.
Tapos nagalit siya kasi ba't daw siya pinatitigil uminom.
Okay.
Parang yun lang po eh.
Yun lang. Nakainom rin ba si Jimboy ang kinakasama ninyo?
Opo.
Nakainom din. Nasaan po ngayon? Pinaghahanap ba o nakakulong ba? Ano ba nangyari kay Jimboy? Nasaan siya ngayon?
Hindi po namin alam kung nasaan siya eh. Nagtatago na po eh.
Nagtatago. Ito ba ay nagkaroon na ng investigasyon sa kapulisan?
Opo, si Antimano po nung January 1.
January 1. So 3 linggo na ang nakaraan, di ba?
Opo.
Tapos ano po ang ano nila? Ano po ang sinabi ng kapulisan tungkol dito?
Eh, sabi nila, hingin daw yung statement ni Jake.
Statement.
Kasi para daw sabay na po yung kaso ko tsaka yung kaso ni Jake. Iisa na lang daw.
Mm.
Ngayon nung nagpasa po si Jake ng statement, sabi 1 week, bumalik ako.
Isang linggo pa?
Opo.
Jake, magandang hapon sa'yo. Nasa bahay ka na, no?
Opo.
Saan ka nagtamo ng mga sugat? Ano ang nangyari sa'yo?
Sa ano po, sa tagiliran po, sa likod at saka po itong dalawang kamay lang po.
Sa palagay mo, ano ba ang motibo? Bakit nangyari ito? Nagkainuman, tapos anong pinag-awayan?
Ano po, naglabas po ng galit si Mitch about dun sa pangmomolestyan po sa kanya.
Pangmumolestya?
Opo, ayun po. Ay, yung panghihipo po, minsan po inaabutan po siya ng pera, yakagi po siya sa kwarto, sa CR. Ayun po lagi ang kwento niya sa akin, ni Mitch.
Anong sabi ni Mitch sa'yo? Kailan daw ito nangyari? Kailan ito nagsimula? At gaano kadalas?
Ano po, since grade 7 daw po.
Grade 7. So mga ilang taon lang si Mitch niyan?
Hindi ko po tanda ilang taon po siya.
13. Sandali lang. Okay, Nay, Annalyn, alam niyo ba ito?
Nung nalaman po namin yung hipo-hipo, pinabarangay po namin yan.
So, nagsabi si Annalyn sa'yo.
Tapos naghiwalay po kami nung time na yun.
Kailan mo nalaman? Kailan ito?
Di na po namin matandaan, matagal.
Mga 16 years old, 15 years old po.
Mga 3 taon na ang nakalipas.
Parang
Oo, kasama din natin si Angeline. Angeline, kapatid ka ni Annalyn.
Opo. Opo.
So, ito ay nabulgar at nasabi sa pamilya. Yung tungkol sa pagmumolestya.
Sa una po, sa akin po yung sinabi.
Okay.
Tapos sabi ko, ang sabi ko lang sa kapatid ko, kung ganun lang din naman, sana aksyonan naman. Na-aksyonan naman po nung araw na yun.
Na-aksyonan.
Opo, na-aksyonan po naman yung bata.
Mm.
Hindi ko na po alam kasi malayo na rin po ako. Pero na-aksyonan po yun.
Pero Nanay Annalyn, kung nangyari ito nung 16 si Mitch, nagkabalikan kayo ulit ni Jimboy?
Pinabarangay. Dito na lang po, nung, kailan ba yung pumasok?
Last year lang po, nung nag-ano na po sila sa Greenwoods, doon lang po sila nagkabalikan.
Sa Greenwoods.
Totally, nasa akin po yung bata.
Nasa kanila po kami.
Ah, okay.
Nag-aaral po yun.
Nasa iyo
Opo.
Opo, nag-aaral po yun mga 2021, 20, 22, nag-aaral po yun sa akin ng grade 11.
si Mitch. Oo. Nasa iyo. Okay.
23.
23,
Ngayon lang yan napunta sa akin eh.
Mm-mm.
2023.
Ilang buwan lang yan sa akin eh.
Ngayon, nung natira po sila sa Greenwoods, baga, nakita niya nanay niya, gusto niya makasama, pumunta siya doon sa mama niya, kaya hinayaan ko na lang po.
Mm-mm. Mm-mm. So gaano ilang buwan na sila na nandoon sa'yo, Nay?
Tapos,
Parang 3 months pa lang, ma'am.
Alam ba natin kung doon sa 3 buwan na yon na nandoon si Mitch ay nagkaroon ng pangahalay o...
Hindi, wala naman po sinasabi sa akin, ma'am eh.
Pero doon nakatira si Jimboy sa'yo?
Opo. At saka, ma'am, lagi po yung busy yung anak ko kasi may work din po yan.
May nasabi ba si Mitch?
that time, wala na po.
Wala na.
Opo.
Pero nung nagkainuman, ito sinasabi ni Jake ngayon, doon na ilahad.
Oh.
Siguro, nakahanap po siya ng kakampi. Yun nga po, si Jake ang nasabihan niya lahat ng gusto niya sabihin. Hanggang sa nangyari po yun, New Year. Totally, nung New Year na po yun, sama-sama po kami nag-celebrate noon sa kanila.
Okay. Okay. Lieutenant Faustino Leal, magandang hapon po sa inyo, sir.
Yes, ma'am. Good afternoon po.
Ano na po ang status nitong kaso ng pagpaslang kay Mitch Analea Bartolome?
Yes, ma'am.
Oo.
Ma'am, ganito po, ano, I just assumed my position January 7. So when I was informed of this case, because I think it was posted in the social media, so I immediately inquired to the investigator on case, Corporal Data, Daryl Data, as to the status of the case.
Oo. Mhm. Oo. Oo.
So, eto na nga po yun. As promised, we will be filing these cases against the suspect First thing in the morning tomorrow, ma'am.
Sir,
Because according to him, yung autopsy report is wala pa po.
okay. Sir, bakit ngayon lang? Hindi naman po yata, sa pagkakaalam sir, hindi kailangan antayin ang autopsy report ha?
Yes.
Para magkaroon or ma-file ng kaso.
Yes, ma'am.
And if I am not mistaken, yung nabubuhay po na isa pang biktima, yung boyfriend ni Mitch, as early as January, ano ba, kailan ba siya na nakapagbigay na ng statement?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Meron na siyang statement.
Ano?
Yes, ma'am. Ma'am, ganito po, no,
Oo.
12 po.
yung si Jay,
Ano mo ayos si Jake?
initially, ma'am, medyo nahirapan kasi nga yung condition ng kamay niya. So, hindi makaperma. Actually, I even advise na pwede na yan ng ano, by way of ano lang, fingerprint. So, mag-okay na. So, upon verification sa co-holders, kompleto na po yan. So, sabi ko nga, dahil naka-off lang po si IOC, tomorrow po, ma'am, ipa-file na po namin yan po.
Sir naman, hindi naman kailangan na pirmahan mismo ni Jake, lalo na, eh, naputulan nga ng kamay eh. Somebody could have assisted him. Siya ang kukuha na ng statement, pero assisted by next of kin, yung next of kin ang pipirma.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
And lalo na kung ngayon, ang teknolohiya naman po, eh, pumapayag na na kung kuhanan ng video statement, especially under the circumstances na, Jake, ano ba, kaliwete ka ba o kanan?
Yes.
Kanan.
Kanan po, kanan.
Eh, yung kanang kamay naman, eh, kaya naman yatang, sabi ni Saya pa, magkuris-kuris para makuhanan ka ng ano, di ba?
Hindi. May tama rin po kasi, ma'am.
May tama rin. Pero kaya naman nagagalaw.
Hindi po. Ano rin po, halos pati yung lalaki, yung tuturo ko po, may tama rin po, may tahi.
May tama rin. Oh, but be that as it may, kaya kang asistihan.
Hindi ko po Opo. Hindi ko.
Lieutenant Leal, naiintindihan po namin na bago kayo. Kaya lang, siyempre sir, January 7, that's 2 weeks already.
Yes.
Eh, ito pong mga, ang biktima, 19 years old.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Ito po ang mga kaanak. Ngayon, hahanap, may leads na po ba tayo kung nasaan si Jimboy Obiena?
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Sana man lang kahit hindi na file ng kaso, eh yung investigasyon nagpatuloy sana.
Ma'am, patuloy, ma'am po, we are conducting follow-up on this. Kaya nga po, sabi namin, the moment we have filed the complaint and the warrant be issued against the suspect, then kami na rin po mag-ano sa kanya, effect an arrest against the suspect po.
Kaya lang ngayon, sana kung within 20, kasi nai-report nyo kaagad ito, no?
Opo.
Nung araw na yon, sana kung within 24 hours sana, di ba, yung kasama pa siya dun sa inquest sana na period natin, madali pa lang sigurong matuntunan at mahanap yung suspect. Ano po ba ang kailangan pa ninyo galing dito sa mga kaanak ng mga biktima?
Actually, eto nga po, pinapasirox na namin yung ano, yung lahat ng papel para bukas, magang-maga po, we could have filed yung ano. Tapos yun nga po, yung presence niya to take oath doon kay before fiscal para na po doon sa formal filing of the complaint po, ma'am.
Eh, pwede naman pala eh. Kailan ka ba lumabas ng ospital, Jake?
Nakaraang Lunes lang po.
O nakaraang Lunes?
One week pa lang po ako dito sa... Opo.
O, so again, ulitin ko, that's isang linggo na mahigit.
13? 13, 13 po.
21 na ngayon, attorney.
Opo.
21 na ngayon. Lieutenant Leal, makakaasa po ba ang mga kaanak ng mga biktima na ito ay matututukan?
Yes, ma'am. I will assure you of that, ma'am. Ma'am Panero, I'm also a lawyer, so I will see to it that justice will be served.
Ayun pala eh. O, ayan. Kailangan po ba namin samahan pa ulit si Nanay Annalyn at saka, oo,
Ma'am, no need na po. We will be the one.
mag-coordinate sa kanila?
Yes, ma'am.
Puntahan sila.
Yes, po.
Oo. Nailibing na po si Mitch,
Opo.
Nung 14 lang po.
ano? Nung 14. Okay.
Natagalan din po.
Oo. Nakuha ba natin yung, ano ba ang ginamit sa pagtaga? Mukhang napakatalim dahil itak.
Itak daw po eh.
Bakit tayo may itak?
Sa ano po kasi maintenance po.
Okay.
Sa
Nakuha ba natin yung,
wala daw po sabi ng mga pulis.
weapon? Okay. Nun bang, tanungin ko lang, Lieutenant Leal, nung bang after na i-report ito, nung na i-report sa pulisya, nakapag-imbestiga ba kaagad si Corporal Daryl J. Data?
Yeah, yes, ma'am. Yes.
Nakapunta kaagad?
Apo, ma'am.
Nandun sila sa pamamahay ninyo, Nanay Annalyn?
Wala, hindi ko po alam ma'am. Wala po akong ano doon na nag-imbestiga.
Kailan, kasi sa bahay ninyo ito nangyari, di ba?
Opo, hindi po, sa labas po ng gate ng Greenwood.
Greenwoods.
Ah, sa labas, sa labas. Na, nagkahabulan?
Yun daw po sabi ng gwardiya, hinabol daw po noon, nagkahabulan daw.
Nagkahabulan po. Inabangan.
Inabangan.
Opo, inabangan po. Baga lumabas po yung dalawang bata,
Inabangan. Dalawang bata lumabas.
Mm-hmm.
pagbalik, inabangan ng suspect.
Ah, so nagpakalayo-layo na sana
Opo, dalawang
Opo.
yung
Dalawa.
bata, naglaylo na.
mga biktima. Tapos, inabangan.
Sinundan.
Gusto ko rin sana tanungin, bakit pa kayo nakipagbalikan? <laughs> Hindi naman sa pag-aano na yan, no? Pero alam na natin na may ginawa sa anak ninyo eh.
Di ko nga rin po alam nung time na yun eh.
Huli man daw. Pero yun Shari, ano?
Yun nga po.
Dahil may ilan po bang anak ninyo, Nay?
Dalawa lang po.
Dalawa. Mas nakakatanda ba ito kay Mitch?
Bunso po yan si Mitch.
Bunso si Mitch. Nasaan po yung mas matanda kay?
Nandun po sa amin.
Nandyan rin sa inyo.
Okay, may asawa na? May pamilya na?
Opo, lalaki po.
Lalaki yon.
Yan, eh.
Pero ma'am, may nakwento daw po sa amin lang, ma'am, no? Na nakwento daw po sa inyo ni Mitch, no? Na may ganun po.
Yun po, napabarangay po namin siya no'n ta's naghiwalay po kami ta's tumira ako sa kapatid ko no'n.
Pero bumalik po kayo, ma'am.
Nito na lang po na yung sa Greenwoods nga po, yung nagtatanim na kami.
Pero wala na po kayong ibang napapansin na kakaibang kinikilos ni Jimboy sa tuwing magkakasama po kayo sa bahay?
Nitong huli.
Wala naman po, eh.
Opo, nito lang po.
Wala naman po kahit sila man po hindi naman nila napapansin po kasi magkakasama kami nung New Year, pamilya. Ito po kasama ko kapatid ko.
Nakasuhan ba si Jimboy noon nung nagsumbong itong si Mitch?
Barangay lang po, nag-anuhan lang po kami sa barangay.
Ano daw po yung ginagawa ni Jimboy kay Mitch? Baka gaya po ng...
Hipo-hipo daw po, hipuan. Ewan ko anong sumbong sa kanya.
Bakit kayo nagkabarangay nun?
Kasi nga sa gano'n ngang kuwento. Siyempre naniwala ako sa anak ko.
Totoo ba ang sabi, nanilip daw si Jimboy sa CR?
Hindi ko nga alam kaya nga 'di ba inaway ko yun si Jimboy dahil nga sa sumbong ng anak ko kaya inaway ko.
Yun, hindi ko po alam kasi yun lang po ang alam eh. Ang nagsumbong lang po sa akin yung barangay.
Yun.
Pero si Mitch, ano po ang sinumbong sa inyo ni Mitch?
Yun nga po, nanghihipo nga po daw.
Yun, ma'am.
Okay.
Sabi ko sa kanya, ikausapin mo yung asawa mo at ikaw ang magdidesisyon niya kung maniniwala ka o hindi, sabi ko sa kanya.
Kaya pinabarangay po namin yun.
Yun lang naman po. Yun lang po ang sabi ko.
Pero hindi umamin.
Hindi ko alam kung sinabi niya yun sa partner niya.
Hindi, sinabi ko nga yun ta's 'di ba inaway ko nga yun, pinagmumura ko.
Sinabi mo, umamin. Hindi ko po kasi alam din yun.
Ta's hiniwalayan ko.
Ito po kasi, tanungin natin si Jake.
Yun na yun, eh.
Jake, ikaw naman, ano naman ang nakukwento sa'yo ni Mitch? Ano daw ang ginagawa sa kanya ng tiyuhin niya?
Ano po, huli pong nangyari po yun, yun po yung October po ata na inaabutan po ng pera si Mitch ng stepfather niya ng 500 po ata or 300. Ang ginawa niya lang po, itinabi niya po yung pera at lumapit po yun sa kay Mama Annalyn. Ang ginawa naman po, isinumbong niya po kay Mama. Then, ayaw niya rin po kasi ipaalam sa akin na ganun po ang ginagawa ng stepfather niya sa kanya. Kaya napilitan ko po na paaminin na kung ano yung ginawa sa kanya.
So ano nga ang ginawa?
Ganun lang po ang paulit-ulit lang po na yung ganun ang ginagawa ng stepfather niya.
Ano nga ang ginagawa daw? May panghahalay? Ano, hipo lang ba?
Na ano po?
Ano ba?
Hinihipuan po sa ano, sa pagwala po si Mama dun sa bahay. Sa bahay po nila.
Pero may nangyayari ba? Wala.
Wala po, hinihipuan po.
Hipo-hipo.
Kaya kada sinusumbong niya po kay Mama Annalyn.
Hipo kapalit ng 300, 500, ganon?
Kaya ang ginagawa niya po, Pag naano na po, pag lumalapit na daw po si Jimboy, ginagawa niya po, tumatakbo na po siya do kay mama. Kay mama na rin.
Napansin niyo ba ito, Nay?
Hindi po, malambing lang kasi sobra yung anak ko kaya 'pag natabi yan sa'kin feeling ko kasi naglalambing lang yung bata.
Yun pala ay gusto na niya na kumbaga maproteksyonan siya.
Mm. Mm.
At nang wag nang humantong.
Ganun po.
Oo, sa mas malala pa. Colonel Felipe Maragon, magandang hapon po.
Yes, good afternoon.
Sir, ito gusto lang po namin ipaalam sa inyo dahil itong kaso po na ito ay halos 3 linggo na from the incident, no, nung pagkamatay ng isang biktima at the other victim naman po ay naputulan ng kamay na, no. Yung pong investigador <laughs> kasi medyo parang may kahinaan lang po at kabagalan. Mabuti na lang at si Lieutenant Leal nung nailipat na doon, eh, tinututukan na po ito. But I think, sir, ano po ba ang protocol nito? Di ba po, as soon as may magsumbong, may mag-report, agad-agad, investigasyon, kung kayang i-file ang kaso, kunin lahat ng dokumento, mag-file na. Tama po ba, sir?
Tama ho. Basta ho, kumpleto na lahat. Meron din protocol tayo sa DC-20, no?
Mm-mm.
Kasama natin yung piskalya dyan. Ma-check lahat at talagang papasa, no? Papasa doon sa standards para talagang makita natin na yung kakasuhan natin eh pasok talaga, no?
Yes. Yes.
Hindi talaga.
Na matibay ang ebidensya.
So yun ang oo, para matibay, no? It can stand the scrutiny na pagdating sa korte eh talagang pasok tong nirereklamo ng ating mga complainant.
Mm-mm. Mm-mm. I am assuming po, sir, na pumanaw man po ang biktima, pero ito kasi nangyari in a public place, may gwardiya, di ba, na naka-witness. Sana po nakuha na ng affidavit yung gwardiya kasi ano talaga yon, witness siya, eyewitness siya, nandun po siya nung nangyari.
Oo.
At oo, hingi na lang po kami ng tulong na maalalayan po at matutukan po yung pag-file ng kaso.
Oo, tama ho 'yun. Nanay, no, ganito. I-ano ko yung Taytay Police para mag-liaison sa inyo. Sila na mismo ang pupunta sa bahay nyo para bigay yung update.
Yes po.
Umuusad naman yung investigasyon ng ating kapulisan dito.
Eh, ma'am.
Opo.
Ma'am, dating po sa police, hindi naman po sa pag-ano, lagi po kami naka-update pero hindi po siya nag-aano sa amin.
Naka-update po kami. Like kahapon po galing po kami, maghapon po kami pabalik-balik sa presinto ma'am, wala po kaming makausap dun ma'am.
Okay, wag po kayong, oo. Ay, ay, ay. O, ayan na, kausap na ninyo ngayon, no less than the provincial director.
Kaya nga, hindi pa pwedeng ganyan.
O, ayan ma'am ha, mismong si Colonel Felipe Marago na ang kausap natin at nakikinig rin po si Lieutenant Faustino Leal.
Oo.
Siya po yung nag-assure na bukas na bukas ay Maaano po ito, maifa-file na po ang kaso.
Tama ho.
Okay?
Magaling ho yung hepe ng investigation ng Taytay, isang abogado. So si Attorney, si Captain Lian, no?
Yes, abogado po siya. Oo. Yes. Oo.
I can assure you na gagawin niya lahat based sa protocol natin.
O, ayan.
Ma'am, ganito na lang.
Yes po.
Ibigay mo yung number ko. Any case na may doubt sila, ako i-text nila diretso.
Oy, ayan naman po. O, ayan, nakangiti na si nanay. Oo. Maraming maraming salamat po, Colonel.
Opo, wag ho kayong mangamba, nanay. Yan, lapit-lapit nyo lang dito sa Hilltop. Kung hindi kayo asikaso dyan sa Taytay, punta lang kayo dito sa opisina ko.
Ayan. O, ayan.
Ah, sige po.
Thank you.
Thank you po, sir.
Sa may kalalagyan ng mga yan pag hindi sila umaksyon.
Ayan na, ang na-high blood. Oh, baka kailangan mag-losartan ni Colonel <laughs> Felipe Maragon.
Nalulungkot sa pangyayari, pero nangyari yan, kailangan labanan natin itong mga krimen na nangyayari sa ating kapaligiran.
Oo. Opo. Okay na po kayo dun sa assurance na yan. Okay.
Opo,
Oh,
Tsaka ma'am, doon po
salamat po.
lapit-lapit lang nanay nitong Hilltop.
sa ano, sa nangyari,
Alam kong
Oo.
lahat po kasi ng pamilya ko parang may trauma, opo, may trauma po
Natatakot.
Natatakot po kami lumabas.
kami sa nangyari sa labas.
Oo.
Tapos yung mga anak ko.
Huwag po kayong mag-alala dahil ang seguridad niyo po ay ang mag-aasikaso na mismo pong ang ating provincial director. Huwag po kayong mag-alala. Oo. Huwag po.
Okay.
Nakatimbre na yan sa kanila.
Ma'am?
Nakatimbre na yan sa kanila.
Huwag po kayo mag-alala.
Maraming salamat.
Opo, sasamahan po namin kayo. Jake, huwag mong ibababa yung linya. Kakausapin pa kayo ng staff namin. And again, maraming salamat po, Police Colonel Felipe Maragun, ang Provincial Director po ng Rizal PNP.
Felipe Maragon,
And maraming salamat din po kay Police Lieutenant Faustino Leal, ang Chief Investigation and Detective Management Section po ng Taytay Rizal PNP.
Chief ng Taytay Rizal.
Salamat po.